Noong 1964, 1964, si Mona Hanafin, isang babaeng Irlandes, ay naglakbay sa San Giovanni Rotondo na may isang layunin, ang iligtas ang kanyang buhay. Siya ay may malubhang sakit na kanser noong panahong iyon. Ang isang mahabang serye ng mga pananatili sa ospital at mga interbensyong medikal ay nabigo upang malutas ang kanyang problema. At ang oras ay tumatakbo. Labas-masok siya sa ospital at hindi na gumagaling. Nangayayat siya ng husto at kalaunan ay sinabi sa kanya ng doktor na kailangang alisin nang buo ang kanyang sinapupunan at kailangan itong gawin kaagad. Bago pa man maisagawa ang napipintong operasyon, nagpasya si Mona na ilagay ang kanyang buhay sa kamay ni Padre Pio at umasa sa isang himala. Sinabi niya sa kanyang doktor, "Pupunta ako kay Padre Pio at pagagalingin niya ako." Iniwan niya ang lahat ng mga gamot niya sa bahay at umalis sila ng kanyang ina para makita si Padre Pio. Subaybayan ang mga pangyayari nang siya ay humantong sa San Giovanni Rotondo. Manatiling nakatutok at panoorin. Ang paglalakbay na iyon noong 1964, 1964, ay hindi naging madali para kay Mona Hanafin. Ininda niya ang kanyang sakit sa mga lansangan ng Roma. Palagian siyang ganon kasama ng patuloy na pagsusuka at ang mga katulad nitong mga problema. Mula sa Roma, ang mag-ina ay nakarating sa San Giovanni Rotondo, kung saan ang kanilang pakay ay ang misa ni Padre Pio sa alas 5 ng umaga. Maagang simula iyon para sa isang taong masama ang pakiramdam at ang nagpalala pa dito ay ang maling pagbasa ng ina niya sa orasan na ginising siya ng 1:40 ng madaling araw. Dumating sila at nakita ang isang mataong simbahan na puno ng hindi mapakaling mga peregrino. Si Mona at ang kanyang ina ay desperadong naghahanap ng lunas para sa kanser niya. Napagpasyahan nila na kailangan nilang makalapit kay Padre Pio. Pumasok sila sa simbahan sa loob ng dalawang upuan lamang ang layo mula sa kinaroroonan ng praile, kaya't nakita siya ni Mona ng napakalinaw sa panahon ng misa. Namangha si Mona sa kanyang presensya at sa stigmata sa kanyang mga kamay nang tanggalin niya ang guwantes sa sandali ng konsagrasyon. Humarap si Padre Pio at binasbasan niya ang lahat ng tao sa loob ng simbahan.
Si Mona at ang kanyang ina ay dumalo sa misa tuwing umaga pagkatapos noon. Sa totoo lang, nagpunta sila saan man naroroon si Padre Pio sa pagnanais na makasama siya. Nakita nila siya sa pagdarasal ng Angelus ng alas 12. Sa mga hapon ay sinusundan nila siya habang nagdarasal siya sa loob ng bagong simbahan doon. Sa gabi, ang karamihan ng mga deboto ay nag-aabang sa labas sa gilid ng simbahan upang bumati sa kanya. Mayroong panyo si Padre Pio na iwawagayway niya at wawagaywayan din sila pabalik gamit ng kanilang panyo. Ang malaking pag-asa ni Mona ay ang mapalapit at mabiyayaan ni Padre Pio. Dumating ang kanyang pagkakataon nang ang grupong kanyang kasama ay nakipag-usap sa praile sa lumang simbahan. Pumasok sila at nakita si Padre Pio sa kumpisalan. Ang mga tao ay nakapila sa magkabilang gilid ng mga upuan at si Mona ay nasa tabi ng riles ng altar. Matapos pakinggan ang mga kumpisal, dadaanan sila ni Padre Pio. Ang kaugalian ay ang pag-aabot ng kanyang kamay at hahalikan mo ito. Iyon ang nakaugalian ng mga Italiano. Ngunit nabasa ni Mona sa isang libro na makikita ni Padre Pio ang iyong kaluluwa at sinabi niya sa kanyang sarili, "Hindi ako naniniwala na magiging karapat-dapat ako para gawin iyon." Nakatingin siya sa kanya at sinabi sa kanyang isipan, "Kung sa tingin mo ay sapat na ako, ipapatong mo ba ang iyong kamay sa aking ulo at pagpapalain mo ako?" At nangyari ito. Nang lumakad si Padre Pio at lumapit sa kanya, ay ipinatong niya ang kanyang kamay sa kanyang ulo at binasbasan niya siya. Walang agarang lunas para kay Mona. Walang agarang pagbabago, walang biglang ginhawa sa kanyang mga sintomas. Sa halip, nanatiling masama ang pakiramdam niya at maswerte siyang nakauwi pa. Napakalubha niya sa pagbalik sa eroplano at agad dinala siya sa ospital sa kanyang pagdating. Nawalan siya ng malay at nanatili sa ganoong paraan sa loob ng 2 o 3 araw o higit pa. Ang kanyang temperatura ay 106.5 o 106.5 Fahrenheit. Ibinigay nila sa kanya ang huling seremonya kaya tinawag na ang kanyang pamilya at ang kanyang asawa. Sabi nila, di na siya magtatagal.
Taliwas sa lahat ng inaasahan, bumuti ang pakiramdam ni Mona at nagkamalay muli. Hindi lang iyon, nang siya ay muling nagkamalay, ay nalutas ang mga problema at nawala ang kanser. Ang kanyang doktor ay nataranta at hindi makapagbigay ng paliwanag. Ang operasyon niya ay hindi na kailangan. Sa oras ng isulat ng storyang ito, mahigit kumulang kalahating siglo na ang lumipas at hindi na bumalik ang kanyang kanser. Natural lamang na sa mga sumusunod na taon, si Mona Hanafin ay naging masidhing deboto ni Padre Pio at itinaguyod ang debosyon sa kanya sa Irlanda, habang pinamumunuan ang hindi mabilang na mga grupo sa paglalakbay sa San Giovanni Rotondo, bago at pagkatapos niyang maging santo. Narito ang sinabi ni Mona tungkol kay Padre Pio. Ang pagyao niya ay malaking kawalan. Ang kanyang buong buhay ay nakatuon sa pagliligtas ng mga kaluluwa. Siya ay isang walang sawang kumpesor o tagakumpisal. Dumating si San Francisco at San Antonio sa nakalipas, ngunit sa panahon ng ating kagipitan ay meron tayong Padre Pio. Espesyal siya. Pinadala lang siya sa atin para sa ating panahon. At bakit niya ginawa ang mga gawain niya? Hindi niya ito ginawa para sa kanyang sarili. Ginawa niya ito para sa atin, para sa sangkatauhan, at tiyak na ituturing ko siya bilang ang pinakadakilang mistiko magpakailanman. At yan ang mga sentimiento ni Mona na kanyang iniwan para sa atin upang ating pagnilayan din. Sapagkat totoo naman ang sinabi niya na sa ating panahon ay maswerte tayo at mayroon tayong Padre Pio na malalapitan sa ating mga kagipitan at sa ating mga problema, sa ating mga suliranin, sa ating mga sakit at ano pa mga dinadaing natin. Ngunit dapat tanggapin din natin na hindi lahat ay napagbibigyan. Umasa na lang tayo na naway mapagbigyan ang ating mga kahilingan at tanggapin na ang lahat ng ito ay magmumula sa kamay ng ating Panginoong Diyos at si Padre Pio ay tagapamamagitan lamang. At yan po ang ating istorya ngayong araw na ako'y umaasa na naibigan po ninyo. At kung naibigan po ninyo, huwag po kayo mag-aktubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito upang lalo pang maipakalat natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio.
At kung nais niyo pong suportahan ang aming apostolado, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante, taga-abuloy at taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok ay mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ang mga misang pong ito ay para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ano po? Nais ko lang pong liwanagin ito. Ngunit sa inyong mga intensyon ay maaari ninyong isama ang mga yumao ninyong mga mahal sa buhay. Kaya suportahan po kami at kaya nabanggit ko, ito po ay para sa inyo na mga nabubuhay. At sa inyong paglahok, mabibigyan po namin kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong donasyon kada buwan. At isang bigayan lang po ito bilang paglilinaw, ano po. At ang pamamaraan po ng pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash sa via the bank transfer po. At para sa mga karagdagang mga detalye, para lalo ko pa pong maipaliwanag kung paano po ang proseso, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At maraming maraming salamat po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. At dito na po tayo tuluyang magtatapos. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.